Yan, imbag na bigat sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Andito tayo sa loob ng Opus Mall. Bagong-bagong mall to, bagong bukas lang, state of the art. Napakagandang mall. Bagong bukas lang dito sa may Libis, Quezon City. So, kaya inano ko nga kaagad eh. Kasi binalita kaagad. Itong ano, Opus Mall to. Pero ano to ah, mga medyo high-end tong mall na to. So, inano ko lang kasi maayos talaga, linis oh. Bagong-bagong bukas. Hindi pa nga bukas yung ibang stall, uh, stores kakabsat, mga bunsoy. Nag-soft opening lang siya nung uh, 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 last week lang yata. Last week lang siya nag-soft uh, opening. Opus Mall to, Opus Mall. Parang mall din sa Japan, no. Kala mo nasa Japan, nasa Amerika ka rin, no? State of the art. Hmm, bagong bukas lang tong mall na to. No, mga last week lang yata. Ano? Marami pa nga stores hindi bukas eh. Akitin natin hanggang taas. Mga mall na mga yayamanin to. <laughs> Alam niyo naman si Kabsat eh, pang Isetann Recto lang, di ba? Siderama lang, di ba? Ali Mall, uh, okay lang. Uh, makita naman natin mga bagong bukas na mall. Ikot-ikot lang tayo, kakabsat, mga bunsoy. Lilibutin ko lang dito ko. Lilibutin ko lang kayo dito sa may uh, Opus Mall. Hmm. Napakaganda. Napakaaliwalas ng mall na to. At napakalaki. Robinsons dito actually. Robinsons din ang may-ari nito. Oo. Buti dito pwede mag-video-video sa, sa ano? Alam nyo ba sa Tutuban, saka sa one sixty-eight Mall, bawal? Uy, ewan ko dun sa mall na yun. Ano, ano may tinatago ba sila dun? Sa one sixty-eight Mall, bawal mag-video-video. Buti pa sa mga ganitong mall pwede. Sa Isabela rin, yung North Star Mall doon, bawal. Parang may mga tinatago naman sila. Sa S M Baguio, pwede mag-video eh. Kaya ilang araw pa lang bukas to?
Um, nag-start 'to ng July four, four, oo, four, five.
July four. Bali, mag-isang linggo pa lang siguro. Mahigit isang linggo pa lang.
Opo.
Bagong-bagong bukas, no?
Opo.
Yan. Okay, te. So, July four daw nag-open. Kakabsat. Tingnan natin yung taas. Maraming stores pa rin actually, hindi pa bukas eh. Mamaya, punta naman tayo yun, yung Rosario. Rosario Extension yan, papuntang Antipolo. Yan, Rosario Extension yan, papuntang Antipolo. Yung sa labas na yun.
Eh, bawal pa umakyat. Wala pa? Wala pang daan paakyat. Bawal pa. May bara eh, no? Wala pa, no? Hanggang dito lang talaga. Hanggang dito lang talaga, bawal pa umakyat. Wala pa eh. Wala pa, di pa ano, di pa tapos. Ginagawa pa siguro. Yan, ito Opus. Opus Mall, kakabsat mga bunsoy. Yan ang pangalan ng mall. Opus. Mall to nila, ano, yung tito ko, Opus kasi apelyido nun. Yan. Tingnan natin yung food court sa baba. Lilibutin ko talaga kayo dito. Very ano eh, di ba? Very ano ba siya? Very maliwalas. Ayan. Wala, di ba pwede sa taas? Yan, may mga buffet-buffet doon sa baba. May mga restaurant sa baba. Yan, Fridays. Ang mahal dyan. Tech Grand this Fridays. May mga stores, actually, di pa bukas eh. Mamaya, punta tayo sa garden sa labas. Libutin ko lang lahat kayo sa loob. Mamaya sa labas tayo. Yan, no? Friday. Mahal dito. Kailangan talaga may budget ka pagkakain ka sa ganyan. May mga call center ditong malapit eh. Mm. Oh, ito lang pala rito. Ito lang pala rito. Ito lang pala rito.
Elevator pala rito, no?
Boss, sa baba, parkingan lang, no? Sa baba, parkingan, no?
Meron po sir taas, doon sa kabila.
Parang sarado yata doon sa taas. Yung elevator doon, may, may, may escalator, may harang.
Open po yan.
Ah, open.
Bandang tanghali, sir.
Puro parkingan na lang doon. Puro parkingan na lang sa taas.
Hindi po, may hotel tong taas na to eh. Hindi pa bukas, hotel pa yung taas.
Ha? Ah, ginagawa pa. Di pa pala tapos yung taas. Okay lang. Pakita ko lang muna sa inyo itong labas. Hindi, mamaya na tayo umikot dyan. Balik tayo rito. Di pa natin naikot lahat eh. Opus Mall, Libis, Quezon City. Pag galing kayo ng Cubao, sakay kayo ng Rosario. Yan. Sabihin nyo, ano, Opus Mall, Bridgetown. Baba kayo ng Bridgetown, sabihin nyo. Malapit na dito Eastwood. Eh. Eastwood. Mga Eastwood, malapit na rito eh. Yan, marami pang ginagawa sa taas. Hindi pa fully tapos.
Mga ano siguro to, mga dalaw, mga sunod na buwan, tapos na tapos na to. Yun. Pero mamahalin tong mall na to. <laughs> Mm, mamahalin. Mamaya sa Cubao, meron din doon. Gateway two Mall. Doon gagawin yun sa linggo. Punta tayo doon sa linggo. Dahil doon yung kay Willie Revillame. Kay Kuya Will, doon gagawin. Meron siyang ano doon, may, may, may picture, may parang T V malaking set. May T V malaking ano doon kasi puno na yung New Frontier Theater. Pero meron din malaking monitor sa ano, sa sa ano, sa Gateway Mall two. Puro call center kasi malapit dito. Maraming stores pa hindi bukas. Maraming stores pa hindi bukas. Pero state of the art tong mall na to, laki. Ganda siya. Pag natapos to, dudumugin talaga to. You know. Robinsons may-ari nito eh. Puro upload videos muna kakabsat ha, mga bunsoy. July, July ano daw binuksan to? July four. O, tingnan nyo, July ano pa lang ngayon, July twelve. Mga isang linggo pa lang. Mga isang linggo pa lang. Pero ano talaga, yayamanin tong mall na to. Yan, yung mga tipong mga yan, yung mga mall sa, yung mall dyan sa ano, sa ano, yung mall na malapit din dito, yung Eastwood Mall. Yayamanin din yun. Ito, yung mga sapatos. Ito, E. Rodriguez. Itong E. E. Rodriguez Junior Boulevard.
Kasi may E. Rodriguez Senior, may E. Rodriguez Junior Ito, E. Rodriguez Junior Papuntang Cubao, Katipunan Avenue, yan. Sa kabilang side, papuntang Taguig. Ito, yung malap, medyo malapit sa atin, kaharap natin mismo, mapapuntang Quezon City yan, Cubao. Kabilang side, papuntang Taguig, Alabang. Yan. Uh, E. Rodriguez yan. E. Rodriguez Junior Boulevard. Yung Green Meadows yan. Subdivision ng mga yayamanin yan. Yan yung mga bahay-bahay yan. Mga balay-balay, lalaki oh. Yan. Hmm. Parang ginaya nilang concept, parang mall sa Amerika. Ganito yung mga mall sa Amerika eh. Ayan. Akyat tayo sa taas. Tignan naman natin din yung taas. Maganda, magandang mall to. Pero actually, hindi pa totally tapos. Siguro to mga August to or September. August, September, fully operational na to. Soft opening lang sila nung ano eh, nung July four. Oh. Hmm, napakaliwalas na mall, oh. Diba? Hindi kagaya ng mga ibang mall, gaya ng S M, uh, S M North. Masyadong matao. <laughs> Papakaladkad. Ayaw maglakad. <laughs> Lakad ka. <laughs> Exercise naman. <laughs> Nakahiga lang, oh. <laughs> Ming! <laughs> Ala, ala, ala. <laughs> Nakahiga lang si Mingming, oh. Ayaw maglakad ni Mingming. <laughs> Ilinis mo na yung sahig, ah. <laughs> Yan, binuhat na siya. Nakahiga lang, eh.
Chill lang din. Ah, hindi siya nag-resist.
Yan. Dito, mga, tam mga nakatambay dito, call center. Kasi Libis to, eh. Libis Quezon City to. Marami mga call center dito.
Ah, cinema siya sa taas.
Meron din ng garden din sa labas. May garden plaza pala sa labas.
Ma'am! Ma'am! Pwede? Sa labas? Pwede ako lumabas? Pwede rito? Yan. Open na pala siya. Yan. Ito, ito. Out, may, may outdoor naman siya. Dito, inuupo-upuan. <laughs> Inuupuan actually itong mga to eh. Pwedeng upuan eh. Ayan o. Mainit lang kasi ngayon. Yan. Ito, paggabi rito, punong-puno ng tao rito eh. Yan o. Ito, pwede upuan itong mga to eh. <laughs> Yan o. Opus Mall to, kakabsat ha. Mga bunsoy yan. Out, parang outdoor mall. Parang outdoor to. Ito yung outdoor nila. You know. Pwede kang umupo sa labas. Yan. Ito yung outdoor nila dito sa uh, uh, dito sa may Opus Mall. Balik tayo sa loob. Hmm, mainit po sa labas. <laughs> Kaya masok na ako eh. Mainit, boy. Yan, kita mo naman dito eh. Mainit lang talaga. Pero ang ganda oh. Ganda ng concept ng mall na to. Yung ginaya nilang style America. Actually, mga mall sa America ganito eh. Ganito talaga. May mga upuan-upuan na ganito. Parang ano rin sa America. Mamahalin tong mall na to. Di basta-basta tong mall na to. Mm.
Tres. Ito. Ganda ng view rito. Eh, Rosario Bridge. Yan yung Rosario Bridge. Iconic din yan. Iconic din yan. Yan bridge na yan. Yan. Rosario Bridge. Papuntang Antipolo yan. Yung sa kabilang side. Papuntang Antipolo, Cainta. Dito, yung medyo malapit sa atin. Papuntang Quiapo. Papuntang, ano, papuntang Mandaluyong. Yan. Iconic na ano yan, na Rosario Bridge. Ganda ng view rito. Sa gabi lalo siguro, ang ganda rito. Pasig River yan. Yan. Ito yung labas mamaya. Yan. Ganda rito, kakabsat, mga bunsoy. Ganda. Hindi pa lang totally open yung tong mall na to. Soft opening pa lang sila nung July four. May mga ginagawa pa mga stores. Yeah, papuntang Antipolo yun. Yung banda sa dulo. Ayun, parting Antipolo na yun. Yun, Antipolo Mountains na yun. Cogeo, Antipolo, yan. Yung mga bundok-bundok dun. Ikot tayo. Haba na tong upload videos natin. Okay lang, mapakita ko lang tong mall. Itong loob ng pati food court nila, state of the art. Parang mall nga sa Amerika. Mall sa Amerika, sa Japan, ganyan.
Good afternoon po.
Yan, good afternoon, te. Di pa lahat ng stores bukas, te, no? Marami pang hindi bukas.
Opo, sir. Opo. Ito, ma'am. Ito, sir. Hindi pa po sila nag.
Pero magkakaroon din ng mga McDo dito, Jollibee, ganun.
Siguro soon, sir.
Pero, pero parang ano tong mall na to eh.
Kasi, siyempre, eh, na,
Para pang, napansin ko lang ha, pang, pang social. O, pang mga Ayala Mall, di ba?
Opo, sir. Pang, oo, parang, ano, te, parang katulad sa Magnolia.
<laughs> Kaya nga, state of the art nga eh. Oo, parang Magnolia Mall sa ano, sa may, yun sa may ano, di ba?
Opo. Diyan lang po.
Sa may, oo. <laughs> Sige, te. Ganda.
Dapat ma-maintain.
Ha?
Dapat ma-maintain to, te, kahit fully open na. Mamaya pag marami na naman tao rito, alam mo naman yung mga <laughs>
Oo, kaya naman din i-maintain pero talagang ano.
may mga matitigas talagang ano.
Oo.
<laughs> Sige, te.
Okay, kaya yan, sir.
Hmm?
Kaya yan.
Hmm. <laughs> Ganda ng view rito. Ito magandang view. Eh, ito, ganda ng view. Ayun, yung maganda, yung malaking ano na yan. Paano kaya pumunta doon? Yung malaking ano na yan, may nakatayo. Paglabas dito, boss, paano pupunta ron sa may malaking ano na yan? Sa malaking tao. Dito, pag gano'n?
Sa may lalabas ka ng mall, sir.
Paglalabas ka sa mall, tayo pupunta ka dyan.
Yes.
Oh, punta. Gusto kong videoan eh. Ganda eh. Ang laki. You know, iconic, ang laki, di ba? Puntahan natin yan, kakabsat. Ah, tawid-tawid lang tayo ng tulay. Yan. Ang laki, no? Mas maganda yan pag malapitan. Punta natin. So, konting libot pa rito sa mall. Alabas na rin tayo maya maya. Pupunta tayo doon sa labas. Anuhin natin yung malaking ano, statue na yun.
Wala pa yung mga sinihan, boss, no? Pero magkakaroon din dito. Bukas na, di pa. Meron na, open na. Yung sinihan. Saan doon? Akit ka pa. Yo, tingnan natin yung sinihan. Meron na pala mga movie. Ito yung mga movie house. Tingnan natin yung sinihan sa taas. Premier Cinemas. Ganda ng facade niya. Actually, ini-itsura ng mall hanggang baba. Pero ngayon, punta muna tayo sa sinihan. Silipin natin yung movie house. Tapos silipin din natin yung Solaire mamaya. Maganda rin daw doon sa Solaire. Hindi naman daw mall yun, mall yun, na parang casino, parang casino hotel. Tingnan natin mamaya. Tala, wow, ganda. Ang lawak. Ganda ng ano nila rito. Ano talaga, style America talaga. Ginawa nila parang style America, yung mall dito. Yung pati sinehan, hindi na to eh.
Ito yung sinihan nila, kakabsat, mga bunsoy. Napakaganda, napaka aliwalas. Twisters. Maganda rin itong Twisters. No? July twenty-four opening yan. Deadpool uh, and Wolverine. Mahal na kasi ng sine ngayon. Sa yan? A Quiet Place Day one. Stay quiet, stay alive yan. Ganda yung mga pala, upcoming ng mga palabas. Oh. Yung haba. Oh. Di nang bawal na kasi ron. Di lang pasokan ng sine. V I P cinema dito. Kung V I P yung tickets mo, yo, kung V I P yung tickets mo, dito ka. Yung V I P, kuwari V I P tickets yun. Yung ticket mo sa sinihan, dito ka. Grabe, no? V I P Lodge. Ito, yung mga bahay ng mga yayamanin. Bahay ng mga yayamanin to. Oh. Yan, oh.
thirty minutes, out na natin ha. Kabsat mga bunsoy. Out na natin ha. Bye-bye kakabsat mga bunsoy. Sa labas ulit. Sa labas ulit tayo mag, ano, mag-video. Marami pa sa labas. Bye-bye.